Naisip mo na ba kung ano ang pagkakaiba ng maniwala sa Diyos at tunay na mamuhay ayon sa iyong paniniwala? Maraming tao ang nagsasabi, naniniwala ako sa Diyos. Kinilala nila na siya ay umiiral, na siya ay makapangyarihan, at na siya ay higit sa lahat. Ngunit sapat na ba ang simpleng pagkilala na ito upang baguhin ang buhay? Ipinapakita sa atin ng Biblia na may malaking agwat sa pagitan ng pagsasabi sa labi na naniniwala ka at sa pagpapahintulot na ang pananampalataya ay humubog sa bawat pagpili, bawat kilos, at bawat hakbang sa ating landas. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang isang ideya na nakatago sa isip o isang pangungusap na inuulit sa mga automatikong panalangin. Ang pananampalatayang kalugod-lugod sa Diyos ay yaong nagmumula sa puso, nagkakaroon ng anyo sa mga gawa, at nagiging nakikita sa pang-araw-araw na buhay. Sinabi ni Apostol Pablo kay Timoteo, dahil dito, nagsisikap at nakikipaglaban tayo, sapagkat inilagay natin ang ating pag-asa sa Diyos na buhay, na siyang tagapagligtas ng lahat ng tao, lalo na ng mga naniniwala. Ang talatang ito ay nagdadala ng makapangyarihang pahayag. Ang buhay ng pananampalataya ay hindi isang buhay na nakatigil, nangangailangan ito ng pagsisikap, dedikasyon, at pagsuko. Hindi ito tungkol sa pilosopiya, tradisyon, o magagandang salita, kundi sa pagtitiwala sa isang Diyos na buhay na kumikilos at tumatawag sa atin upang mamuhay ayon sa tiwalang iyon. Ang maniwala ay hindi pagiging pasibo, ito ay paglakad, pagsunod, at pagtutugma ng ating mga hakbang sa tinig ng Diyos, kahit na ang lahat sa paligid ay nag-anyaya sa atin na sumuko. Ngunit may isang tanong na kailangang umalingawngaw sa atin, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng paniniwala? Sapat na ba ang aminin na umiiral ang Diyos? Binalaan tayo ng Biblia na kahit ang mga demonyo ay naniniwala at nanginginig sa harap ng Diyos. Ngunit ang paniniwalang iyon ay hindi nagdadala sa kanila sa pagsunod, pagmamahal, o pagsusuko. Ipinapakita nito na ang mababaw na paniniwala ay hindi sapat. Ang tunay na pananampalataya ay lampas sa mga salita. Ito ay ipinapakita sa pagsunod kahit na walang lohika, sa pagpapatawad kapag nais ng puso na magtaglay ng sama ng loob, sa pagtitiwala kapag ang pagkabalisa ay nagtatangkang mangibabaw. Sa praktikal na pamumuhay na ito, ipinapakita ang tunay na pananampalataya. Kapag tiningnan natin ang buhay ni Abraham, nakikita natin ang makapangyarihang halimbawa kung ano ang ibig sabihin ng maniwala at mamuhay ayon sa paniniwalang iyon. Hindi niya lamang sinabi, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo." Ipinakita niya ito sa kanyang mga kilos. Nang hilingin ng Diyos na iwan niya ang kanyang lupain, siya'y naglakad. Nang ipinangako ng Diyos sa kanya ang isang anak sa kabila ng katandaan, siya'y nagtitiwala. Nang siya'y subukin sa pamamagitan ng pag-alay kay Isaac, naniwala siya na may kapangyarihan ang Diyos na muling buhayin ang kanyang anak.
Hindi namuhay si Abraham ng magagandang salita, kundi ng matitibay na hakbang, kahit na ikinailangan nitong isuko ang lahat ng kanyang ari-arian. Ganito ang mamuhay sa pananampalataya: gawing pagsunod ang mga salita, gawing pagbili ang mga pahayag, gawing pang-araw-araw na gawain ang panalangin. At marahil ito ang malaking laban na kinahaharap mo ngayon. Naniniwala ka na kayang buksan ng Diyos ang mga pintuan, ngunit may takot ka pa ring tuluyang magsuko. Ipinahahayag mo na siya ang tagapagkaloob, ngunit ang iyong puso ay nakakapit pa rin sa alalahanin tungkol sa hinaharap. Ipinapahayag mo na siya ang Panginoon, ngunit sa ilang aspeto, patuloy kang nagpupumilit na panatilihin ang kontrol. At narito ang punto, ang tunay na pananampalataya ay ganap na pagsusuko. Ito ay pagpapahintulot sa Diyos na mamahala, kahit na ang ating sariling kagustuhan ay sumisigaw ng kabaligtaran. Ito ay pag-asa sa kanyang mga pangako, kapag ang mga mata ay nakakakita lamang ng kawalang katiyakan. Kaya ang pagninilay na natitira ay, ang iyong pananampalataya ba ay naging isang ideya lamang o isang pang-araw-araw na practice? Nakikita ba ang iyong ipinapahayag sa panalangin sa paraan ng iyong pakikitungo sa tao, sa iyong pagtugon sa mga pagsubok, sa kung paano mo hinaharap ang sakit, at sa kung paano ka nagpapatuloy sa mga laban? Ito ang tanong na kailangang sagutin, hindi sa mga salita, kundi sa buhay. At dito nagsisimula ang pagbabago, kapag nagpasya tayong hindi lamang maniwala sa Diyos, kundi maniwala sa Kanya ng hanggang sa mamuhay na parang bawat pangako ay tunay na natupad, bawat salita ay naisakatuparan, at bawat detalye ng ating buhay ay nasa kamay na ng Panginoon. Kung ang mensaheng ito ay nakapag-usig sa iyong puso, gamitin ang sandaling ito upang lumapit pa sa Diyos. At nais kong humiling ng isang espesyal na bagay mula sa iyo. Mag-subscribe sa channel na ito, i-like, magkomento, at i-share ang video na ito, dahil sabay-sabay nating maipapakalat ang salita at mapapalakas ang pananampalataya ng maraming puso na nangangailangan ng pag-asa. Napansin mo na ba kung gaano kadali ang sabihin, "Naniniwala ako," habang namumuhay na parang hindi mapagkakatiwalaan ng Diyos? Ito ay isang kontrast na malinaw na ipinapakita ng Biblia. Sinabi ni Santiago, naniniwala rin ang mga demonyo at nanginginig. Ibig sabihin, hindi sapat ang simpleng pag-amin na umiiral ang Diyos, sapagkat kahit ang kaaway ay nakakakilala kung sino siya. Ang pagkakaiba ay nangyayari kapag ang pananampalataya ay nagiging praktikal, kapag ang tiwala ay ipinapakita sa pagsunod, at kapag ang puso ay ganap na sumusuko. At dito maraming nahuhulog, sa pagitan ng teorya at tunay na buhay. Isipin kung gaano karaming beses nating sinabi, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo," ngunit sa unang kahirapan ay hinayaan nating mangibabaw ang pagkabalisa. Ilang beses nating sinabi, "Ikaw ang aking tagapagkaloob," Ngunit sa kaibuturan ay patuloy tayong nakakulong sa alalahanin tungkol sa hinaharap, natatakot na magkulang. Ilang beses nating sinabi, "Ikaw ang Panginoon ng aking buhay," ngunit pinili nating sundin ang ating sariling kalooban, binabalewala ang tinig ng Espiritu. Ang hindi pagkakatugma na ito ang pumipigil sa atin na maranasan ang kapangyarihan ng tunay na pananampalataya. Sapagkat ang tunay na pananampalataya ay hindi ang pag-ulit ng mga pangungusap, kundi ang pamumuhay na tapat, na nagbibigay daan sa bawat pagpili na ipakita kung sino talaga ang ating pinagkakatiwalaan. Sa puntong ito, naunawaan natin kung bakit sinabi ni Jesus, "Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi ang tanging sumusunod sa kalooban ng aking Ama." Ang Ebanghelyo ay hindi tungkol sa magagandang salita. Ito ay tungkol sa tapat na pagsunod. Hindi lamang ito tungkol sa pagsasabi, kundi sa pamumuhay sa paraang bawat desisyon ay sumisigaw, "Pinagkakatiwalaan kita, Panginoon." Ito ang pamumuhay ng pananampalataya sa praktikal na paraan. Ito ay kapag ang pagpapatawad ay nagiging pagpili, kahit na mas natural ang sama ng loob. Kapag ang pagmamahal sa kaaway ay nagiging tugon kahit na ang puso ay gustong tumanggi. Kapag ang pagiging mapagbigay ay nagtatalo sa takot na mawalan. Kapag ang pag-asa ay nananatiling matatag kahit sa gitna ng bagyo. At narito ang isang makapangyarihang katotohanan, ang tunay na pananampalataya ay hindi naghihintay na makita upang maniwala. Naglalakad ito kahit hindi nakikita ang resulta. Nagtitiwala bago pa man bumukas ang pintuan. Sumusunod kahit hindi naiintindihan kung bakit. Pinapaalala sa atin ng mga Hebreo na ang pananampalataya ay katiyakan ng mga bagay na inaasahan at katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Ibig sabihin, ang pananampalataya ay hindi nakabatay sa nakikitang ebidensya, kundi sa isang buhay, tapat, at hindi nagbabagong Diyos. Ang pananampalataya ay kapag pinipili mong magpahinga, kahit na tinutukso ang puso mo na mawalan ng pag-asa. Kapag sumuko ka kahit ang takot ay bumubulong na mas mabuti pang humawak. Kapag sumusunod ka, kahit sinasabi ng lohika na wala itong saysay. Marahil ay nararanasan mo ang sandaling ito ngayon. Tila malayo ang pangako ng Diyos, at ang lahat ng nasa loob mo ay humihingi ng paliwanag. Ngunit sa puntong ito nasusubok ang pananampalataya. Sa katahimikan ito ay namumukadkad. Sa paghihintay ito ay tumitibay. Sa pakikipaglaban ito ay nagiging matatag. Sapagkat ang tunay na paniniwala ay nakasalalay hindi sa mga pangyayari, kundi sa salita ng isa na hindi kailanman nagkakamali. At kapag ginawa mo ito, ang imposible ay nagiging entablado para sa supernatural na gawa ng Diyos. Alalahanin si Abraham.
Siya ay naniwala kahit walang dahilan ng tao upang maniwala. Wala nang lakas ang kanyang katawan, hindi makapanganak si Sarah. Ngunit pinili niyang magtiwala sa Diyos na nagbibigay buhay sa patay at tinatawag ang mga bagay na hindi pa umiiral. Ang parehong Diyos ay buhay pa rin ngayon, tinatawagan ka na maniwala, hindi lamang sa salita, kundi sa buong buhay mo. Tinatawag ka niya na sumunod kahit hindi naunawaan, magpahinga kahit hindi nakikita, magmahal kahit masakit. Ito ang uri ng pananampalataya na ikinagagalak ng puso ng Ama. At marahil nagtatanong ka, makakaya ko bang mabuhay ng ganitong pananampalataya? Ang sagot ay, dahil hindi ito sa iyong lakas, kundi sa banal na espiritu na nananahan sa iyo. Siya ang nagbibigay kakayahan, nagpapalakas, at nagbabago ng puso upang ang pananampalataya ay hindi lamang isang pananalita, kundi isang buong buhay na inihahandog sa mga kamay ng Diyos. Kaya bawat hakbang ng pagsunod, gaano man kaliit, ay isang makapangyarihang pahayag, pinagkakatiwalaan kita, Panginoon. At sa bawat pagkakataon na kumikilos ka ng ganito, ang iyong pananampalataya ay nagiging nakikita, buhay, at totoo. Ilang ulit mo nang napansin na nasubok ang iyong pananampalataya sa hindi inaasahang sitwasyon. Marahil sa isang usapan sa trabaho, sa mahirap na sandali sa pamilya, o sa personal na desisyon. Ang pananampalataya ay hindi lamang iniingatan para sa oras ng panalangin. Ito ay dapat na apoy na nagbibigay liwanag sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Kapag tunay tayong naniniwala, nagbabago ang ating mga kilos, nagkakaroon ng mas malalim na kabuluhan ang ating mga salita, at pati ang paraan natin sa pagharap sa problema ay nagbabago. Ang buhay na may pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa pagsasalita tungkol sa Diyos, kundi sa pamumuhay sa paraang nakikita ng tao si Jesus sa atin. Sinabi ni Jesus na tayo ang ilaw ng mundo. Ang ilaw ay hindi ginawa upang itago, kundi upang lumiwanag, at ang liwanag ng ating pananampalataya ay nasasalamin sa mga desisyon natin araw-araw. Hindi kailangan ng malalaking talumpati, kundi ng maliliit na kilos na nagpapakita ng pagmamahal, pasensya, kabutihan, at tiwala. Sa ganitong paraan, ang pananampalataya ay hindi lamang panloob na paniniwala, kundi nagiging buhay na patotoo. Marahil nararamdaman mo na maliit ang iyong pananampalataya, ngunit tandaan ang itinuro ni Jesus. Kahit ang pananampalataya na kasinglaki ng butil na mustasa ay kayang ilipat ang bundok. Ibig sabihin, hindi natin kailangan ng dakilang bagay upang magsimula, kundi katapatan sa harap ng Diyos at kahandaang isabuhay ang ating pinaniniwalaan. Kapag ginawa natin ang hakbang na ito, siya ang magpapatibay, magpapatubo, at magpapalaki ng ating tiwala sa Kanya. Ang paanyaya ngayon ay hindi lamang maniwala sa iyong puso, kundi isabuhay ang bawat detalye ng iyong araw batay sa pananampalatayang ito.
Nawa ang iyong mga salita ay puno ng pag-asa, ang iyong mga kilos ay maghatid ng kapayapaan, at ang iyong tiwala sa Diyos ay maging matatag upang ma-inspire ang iba. Ang pananampalataya ay hindi pasanin, kundi regalo na nagbabago sa ating buhay at sa buhay ng mga tao sa paligid natin. At kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, hayaan itong maabot ang mas maraming tao. Mag-subscribe sa channel, mag-like, mag-share, at i-comment kung ano ang sinabi ng Diyos sa puso mo ngayon. Sama-sama, maaari nating ipalaganap ang liwanag at palakasin ang pananampalataya ng marami na nangangailangan ng salita ng pag-asa.